What's up guys? Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video, ay gusto ko lang i-share sa inyo guys itong hawak kong malaking 100 USD. So napakalaki niya guys, ganito siya. So ito yung isang 100 USD. Tapos meron pang mas malaki. So guys, itong mga ito ay mga souvenir items. So hindi sila totoong ganito kalaki, no, na meron ganito kalaking 100 USD. So ito yung tunay guys na 100 USD. Ganyan lang siya kalaki. So kaya ko na topic ito guys, or kaya ko share sa inyo, ay gusto ko rin i-share sa inyo na meron din tayo sa Pilipinas guys na mga perang malalapad or malalaking perang papel. So sa pagkakalam ko guys, meron tayong tatlo, which is ang denomination is 2,000, 5,000 at saka 100,000. So papakita ko na lang guys yung picture at saka yung ibang details ng mga perang papel na ito. So para sa 2,000 guys ay may dalawang version ito. May maliit na ordinaryong ganito kalaki, tapos meron ding malapad na isa. So itong 2,000 pesos na ito guys ay I think available pa sa BSP online store. Tapos para tong ano guys, no, naka-folder para maiwasan din yung ano, yung pagkalukot niya. And then ang nandito guys ay si Erap Estrada na kumbaga nanunumpa, no, bilang next president ng Pilipinas. Tapos yung Barasoain Church. Then next guys, yung 5,000, which is si Lapu-Lapu ang nandito. And I think isang beses lang ito inalok, no, or I think inano sa public na pwedeng bumili. Tapos up until now, no, hindi na naging available sa BSP. And then yung next is yung 100,000 pesos. So last few months ay naging available ulit ito. Pero syempre 100,000 pesos pataas yung price. At the same time, kumbaga malaking halaga. Tapos kumbaga para sa mga serious collector lang, no, itong mga to. Ngayon, ang nakikita kong ano guys, parang price movement nitong mga to. Yung 2,000 pesos, dahil nagiging available pa siya sa BSP online store ay hindi ganun kataas, no? Hindi ganun tumataas yung presyo niya. Kasi nga, meron ka pang nabibili around 2,000 pesos na ganitong perang papel. So, kung i-resell naman ito at hindi ka makabili sa BSP online store, makakabili ka pa rin ng around 2,200 to 2,500, no, kada isa. So, yung iba binebenta ng mga around 5,000 sa dalawang 2,000 pesos, which is yung malaki at saka yung maliit. And then yung 100,000, yun nga, for serious collectors at syempre may puhunan kung balak man itong i-resell. And naging available yata siya last year ulit, no, sa BSP online store. Pero yung 5,000 kasi guys, which is pag-uusapan natin sa next video, ayun talaga yung tumaas yung presyo. So by that time kasi na nilabas ito after few months, so naghanap ako kasi nga hindi ako naka-order sa BSP. I think ang alok sa akin nun is around 12,000 pesos. So dumoble na yung presyo ng perang papel na yun, which is yung 5,000 pesos. And then as time goes by guys, dahil nga hindi na siya naging available sa BSP, ay tumaas siya ng tumaas, which is I think ang nakita kong presyo nito is around the, I think 20,000 pataas na yung iba, no? May mga willing magbayad ng 20K pataas para lang magkaroon itong ano na to, itong 5,000 pesos na perang papel. So siyempre yung presyo naman na yon depende sa talaga sa ano guys, no, sa supply tsaka demand ng ano. Kung talagang may willing na bumili sa ganong presyo, at the same time kung meron din willing magbenta ng ganong presyo, why not, no? So I'm not sure kung meron pa na ilalabas or mag-aalok pa ba yung BSP sa public ng ganto, ng 5,000 pesos. Pero sa ngayon guys, yun nga, mas pag-uusapan pa natin yan sa next video natin. So shinare ko lang sa inyo guys yung mga perang papel natin na malalaki, para at least meron kayong idea or knowledge na meron din tayong mga ganong perang papel. Pero yung mga ganong perang papel guys is commemorative issue. So yun lang guys para sa video na ito. Muli, maraming salamat sa panonood.